Ito is in line sa direktiba ng ating Regional Director NCRPO na si Police Brigadier General Anthony Aberin, sa guidance din ng ating Southern Police District Director na si Police Brigadier General Manuel Abrugena sa campaign natin against all forms of criminality and especially sa most wanted person.
Paano niyo po nahuli itong, ano sir, itong national level MWP, sir?
Po dito ang intelligence group sa aming istasyon at pinakita po nila na may information na nandito sa area natin ang suspect.
Yes, sir.
And then, pina-activate namin agad ang tracker team ng station para mag-conduct ng surveillance and investigation elicitation kung nasaan siya dito sa area. And then after a few hours, nalaman namin may isang confidential informant kami na nagsabi na nakita siya nun doon. And then kinaumagahan, may pumunta sa amin na Muslim brothers natin sa Erasan na nakita daw siya doon sa area.
Yes, sir.
Kaya nung pinuntahan namin siya doon, sir, doon namin nakita na habang naglalakad siya, papasok na namin siya hinuli.
Naaresto ka namin sa salang rape sa pamamagitan ng warrant of arrest na inisyu ni Judge Amiso. Ito yung mga karapatan mo. Intindihan mo ba lahat ng iyong mga karapatan?
Bagay based dun sa information na nakuha namin sa record check namin is from April 11, 2017 sa Barangay San Miguel is nangyari nga yung krimen na ang victim is na isa pang minor noon, 17 years old.
Yes, sir. Kasong, ano laman ng warrant of arrest?
Yung ano po, yung rape po, 2007.
Saan, kaya paano nangyari? Pwede bang pakikwento o background ng kaso na yan?
Nung ano po, nung year 2017 po yun, nag-ano po kami, nag-overnight, nagyayaan magbarkada, mag-overnight sa swimming pool. Tapos yung kabarkada ko, magka-chat siya na babae.
Mm.
Kasi kasama na din daw niya nung nakaraan sa ilog sila naligo, kaya chinat niya, sabi baka sumama. Sabi. Kaya yun po, sumama po. Tapos, yun po, nakipag-inuman kami doon sa swimming pool. Tapos, paglabas namin ng swimming pool, edi yung Bayad dapat namin sa gate. Bayad kami sa gate. Ibuo yung pera ng kaibigan ko, yung babae po nagbayad. Is po ng 100 para sa nagbabantay ng gate. Tapos sumama pa po sa amin sa ilog. Pero yung rape na sinasabi niya po, hindi ko po alam yun kasi yung una, hindi ko man po nakita na ano eh, na ginahasa siya eh. Tapos yung sa akin naman po, hindi ko naman po siya ginahasa eh. Alam niya yun eh. Siguro lasing siguro yan kaya yung sabi niya po.
Kaya, ang bigat nun, rape.
Opo, mabigat po yun.
Oo. Ginalaw o hindi? Ang totoo lang eh.
Hindi po. Opo, hindi po.
Sa tingin mo, bakit lumabas yung warrant na rape na ganun?
Kasi nung, siyempre, wala ako dun eh, pero napasama ako sa ano eh, napasama ako sa mga barkada doon na nag-inuman eh.
Oo.
Kaso nung una, kasama pa ka din dyan yung kapatid ko na lalaki eh. Kasama din.
Sa kaso, sa complaint.
Opo, sa complaint.
Yan ba, kuya, dumaan kayo sa hearing? Hearing pa. Umattend kayo.
Wala po, ako po hindi po ako duman sa hearing po.
Kapatid mo.
Yung kapatid ko po, yung duman sila, tapos na-absuelto po yun sila. Wala.
Ikaw ang hindi lumutaw sa hearing.
Oo, ako lang po hindi nakaano kasi nandito po ako.
Based sa information na nakuha namin sa record check namin is from April 11, 2017 sa Barangay San Miguel is nangyari nga yung krimen na ang victim is isa pang minor noon, 17 years old.
Yes, sir.
Yun po yung information, and na base sa korte is merong force, intimidation, and feloniously motivated by lust ang naging ground ng korte para ma-approve yung kasong rape at malabasan siya ng warrant.
Sir, para alam, sir, ng mga kababayan natin, sir. Street language, ano ibig sabihin niyo, sir?
Di in free will niya na sumama, talagang by force siya, oo.
Pinilit. May pinilit, sir. Oh, sir.
Talagang pinilit siya na kung ano, sabi nga dun sa suspect is nag-inuman sila, so hindi alam nung babae yung ginawa sa kanya.
Posibleng may nakaplano, ganun, sir.
Pinanuhan nila.
Sir, 2017, sir. Tumagal ng ilang taon siyang tatago, sir.
Justice served siya kasi from 2017 nung na-file yung kaso, and then ngayon lang siya nakuha na 2025 is talagang magandang impact yun sa crime prevention and solution natin. Lalo na is national level most wanted siya.
Tama, sir.
Kung ano man yung ano, nasa isip ko, kung may nagawa man ako, sana mapatawad mo ko. So, siyempre sa tagal na din ng panahon.
Kuya, kaya saan nangyari yan? Saan lugar?
Nangyari po yun nung ano, no, sa ano po, sa swimming pool po, Hagimit. Hagimit po, Barangay Hagimit po.
Saan lugar?
Barangay Hagimit, La Carlota City.
Barangay Again. Ha?
Barangay Hagimit, La Carlota City, Negros Occidental.
Anong year yan?
Ay, year 2007 po yun. At 17 pala yun.
2017.
2017.
Yung kaso, hindi mo alam na pati ikaw, kinasuhan, alam mo.
Nung huli ko na lang po nung nalaman po.
Kasi kamo, umattend yung kapatid mo.
Opo, nung huli ko na yun nalaman.
Sa hearing, di ba? Ba't ikaw hindi ka umattend?
Wala po kasi ako dun eh. Nandito po ako sa ano eh. Sa, opo.
Sa Metro Manila. Sige, kuya.
Na talagang puspusan ang pagsugpo natin ng krimen para mapababa ang mga krimen dito sa siyudad ng Parañaque.
Kung ano man po ang nangyari, pasensya na po. Tapos hindi man pa natin ginusto yun eh. Tsaka hindi ko din po ginusto yun. Tsaka parang sa isip ko, parang wala naman nangyari sa atin eh. Alam mo naman yun. Pero kung syempre, ikaw yung biktima, masama yun sa ano mo, masama yun sa dibdib mo, tsaka masama yun sa ano mo, nakakapangit yan ng ano mo, ng dignity mo. Kaya pasensya na kung ano. Pero dahil sana mapatawad mo din ako, tsaka willing naman po ako makipag-usap sa iyo. Tsaka yun po, kahit anytime po, willing ako makipag ano sa iyo. Areglo po sa iyo.
Mga mamamayan natin dito sa Parañaque, ang Parañaque Police Station ay nandito para sugpuin lahat ng krimen natin dito. Nandito kami 24/7 para kayo ay pagsilbihan. Gabi, umaga, madaling araw, nandito po at kami magsiservisyo para sa bayan.
Please, sir.
Ako po si Police Major Arvin G. De La Cambra, the Substation Commander of San Dionisio Police Substation ng Parañaque CPS.
Thank you very much, sir. Congrats, sir. Salamat, sir. Sige po.
Makakaasa kayo na ang Police Parañaque ay 100% na naandyan para sa anti-criminality police operation natin at lalong-lalo na pagtutugunan natin itong police beat patrol operations natin to maintain peace and order ng city natin. So, yan po ang masasabi natin at sa bagong Pilipinas, ang sabi ng ating Chief PNP, ang gusto ng police ay ligtas ka.
Thank you very much po, sir. God bless, sir.